Mas mainit pa sa sopas na pinag-uusapan ngayon ang isang gruesome murder case sa Hong Kong sa isang sikat na modelo at influencer na twenty-eight anyos na si Abby Choi. Isang sikat na modelo at socialite si Abby na pinatay at nilutong sopas ng pamilya ng kanyang dating mister ang kanyang katawan. Martes nang huling makitang buhay si Abby na inireport ng agent nito na nawawala noong araw ng Miyerkules. Sa investigasyon ng Hong Kong Police, nasundan sa C C T V ang mga huling tagpo at kinaroroonan ng top Chinese model kung saan nadiskubre ang katawan nito sa isang liblib na komunidad sa Hong Kong sa nirerentahang bahay ng ex-father-in-law ng modelo. Nang pasukin ng mga pulis ang bahay, lumantad sa kanila ang mga duguang kagamitan gaya ng meat slicer, meat grinder, chainsaw, mga credit card at I D ni Choi at iba pa mga kagamitan ng modelo. Pinakanagitla ang mga investigador na makita ang dalawang malaking kaldero ng sabaw na may mga gayat ng carrots, green radish at karne na pinaniniwalaang laman ng katawan ni Abby. Bukod sa karne, pasintabi sa mga kumakain, nakuha rin sa kaldero ang ulo at parte ng mga ribs o buto-buto ng katawan na pinaniniwalaang sa tao at parte ng katawan ng modelo na si Abby Choi. Naaresto noong Sabado ang ex-husband ni Abby na si Alex Kwong, twenty-eight anyos. Patakas sana sa Lantau Island si Kwong nang mahuli ng pulis dala ang four point five million Hong Kong dollars. Bukod pa kay Kwong, arestado rin ang ama, ina nito, kapatid na lalaki at dating kabit ng father-in-law nito na sangkot sa pagpatay sa kaso. Nakuha naman sa refrigerator ang mga binti at iba pang bahagi ng katawan ni Choi habang pinaghahanap pa ang kamay at ilang pang bahagi ng torso ni Abby Choi. Ngayong araw, haharap sa korte ang buong pamilya Kwong para harapin ang kaso ng pagpatay sa modelo. Ang pamilya Kwong ay may negosyong restaurant sa Hong Kong. Yan ang D Z R H News, R H six, Sherwin Bata Alfaro, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo.